Okay mga ka-e-bike, at magpapalit tayo ng shock. Maintenance naman ng ating ebike ngayon. At uh, yun, kung nakikita nyo yun, dito sa uh, hub ko ay nagpalit na rin ako ng brand new three by ten o yung pinaka tubeless ko. Ito, tatanggalin ko to. Uh, pag tinanggal nyo, naka-screw lang naman yan dito. Yan, nakaganyan. Okay, tapos tatanggalin ko muna tong swing arm, no? Kasi lilinisan ko siya. Yan, so tatanggalin ko siya. Nakaganyan lang naman yan. Yan, nakatusok lang yan dyan kung gusto nyo magtanggal o magpalit ng swing arm nyo, ganyan. So sa akin, kaya tinanggal ko yan kasi magpapalit na rin ako ng, ng shock. Saka lilinisan ko yan. Yan. Tapos ayan, wala naman alog. Check upin nyo na rin yung sarili nyong ebike, no? Ito, okay. Itong ebike na to, four years na to sa akin. So matagal-tagal na din, no? Pero huhugasan ko yan at ibabrush ko yan para mawala yung dumi. Yan, epoxy na rin yung pintura niyan kasi pino-epoxyan ko yan siguro mga one year ago na rin. Nakakalipas para mas matibay. So babalik muna ako at hugasan ko muna to. At ito na mga ka-e-bike, ang shock na ating uh, tinanggal doon sa ebike ko. Uh, bali four years na yan, no? Tapos ito naman yung ikakabit. Yan, ayan yung ikakabit na bago. Tapos medyo mahaba lang siya ng konti pero okay na yan. Ano yan eh, mga three ten. Kasi yung dati ko mga three, ganun. Saka hindi na rin pantay yung kain ng gulong. Pero uh, naka four years naman na siya bago palitan. So ngayon, uh, siguro naman maganda-ganda rin to. At nabili ko to sa Lazada. Mga around three to five hundred lang yata, pares na yung shock na yan. So maganda naman, okay naman din siya. Yan, bali yan, kinakabit ko na siya. Tapos iti-testing ko na lang kung okay ba siya. Pero I think mas okay to kaysa sa dati. After ko nga mapasikipan yan, bali kakabit ko na tong gulong. Okay, so ito yung brake shoe ko, pinalitan ko na rin. After four years saka ako nagpalit kasi uh, ngayon lang siya nawalan eh. So sa four years na yun talagang goods na goods siya. Yan. So magpapalit na rin ako para naman bago na rin yan. Since na-open ko naman na, nagpalit din ako ng bagong tubeless na exterior, no? O tubeless na nga. Tubeless na exterior ko. Yan, at ito yung dati kong brake shoe. Tapos ito naman yung ipapalit ko. O, yung pinalit ko na nga. Okay, tapos lalagay ko na yan dyan. Lilinis ko na rin yung loob. Ginarasahan ko na din yan. Yan, tapos ilalagay ko na siya dyan. At matetesting ko na rin. At palit na rin ako ng pito, no? Kasi usually kapag nagpapalit ako ng tubeless, sinasama ko na yung pito kahit hindi pa sira.
Ganun yung standard ko para parehas, kumbaga makunat pa. Hindi na siya, hindi pa siya marupok every time. Tapos ganyan. So medyo mataas nga lang kasi ang haba na ng shock ng kinabit ko. So bali talagang lalagay pa ako dyan ng, uh, ang tawag nito, yung i-jack ko pa siya. Kasi tumaas talaga eh. Kumbaga pag nasa center stand ako, sayad na talaga siya. Yan. At ito na nga yung final result. Yan. So na-testing ko na siya. At goods na goods. Ganda niya, maganda, maganda. Sobrang lambot lalo na kapag dalawa nakasakay, sobrang smooth. Yan lang.